Panibagong kumpol ng mga ulap ang binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Kung posibleng maging bagyo yan, alamin natin mula kay PAGASA Weather Specialist Chenel Dominguez.
Magandang hapon po sa ating lahat. So, sa ngayon, meron tayong tropical depression sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility at ito ay mababa naman ang tsansa na pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility at magkaroon ng epekto sa ating bansa. So sa ngayon, southwest monsoon ang nakakaapekto dito sa Luzon. Asahan natin ang maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat ng pag-ulan dito sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, ay asahan natin ang generally fair weather pero may mga tsansa pa rin ng localized thunderstorm sa hapon at sa gabi. Meron tayong binabantayang cloud clusters dito sa may east ng Mindanao at ito'y closely monitoring kung magiging isang ganap na bagyo within the next three days. At meron po tayong nakataas na gale warning dito sa northern seaboard ng Northern Luzon, dito sa Batanes, northern coast ng Ilocos Norte, northern coast ng Cagayan, kasama na ang Babuyan Island. Kaya pinapaalalahanan natin ang mga kababayan natin mangingisda at ang mga may sasakyang maliit pandagat na huwag muna pumalaot sa naturang seaboard. Para po sa mga detalye about sa dam, narito po ang ating update. At yan po ang latest dito sa PAGASA Forecasting. Chenel Dominguez po at magandang hapon.
Maraming salamat po sa inyo, PAGASA Weather Specialist Chenel Dominguez.